Ipaprank natin ngayon yung scammer. Kasi may nag-text sa akin, nanalo daw ako ng five hundred fifty k. <laughs> Sana all. Kaya ipaprank natin siya.
Ko po yung approval ninyo. So ano ba, mabayaran mo na ba ito ngayon?
Oh, no, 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 no.
Yung magkano po ba yan, sir?
Ha?
Ano po ba yung dapat kong gawin dyan?
Ano po?
Ano po yung gagawin ko, sir?
Wait lang ha.
Oh, no, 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 no.
Parang ang dami niyo pong inaasikaso. Pinatay, pinatay.
Ano po?
Hello po, sir. Hello po.
Magandang tanghali, sir.
Hello po. Ako po yung tinext nyo po.
Ikaw yung nakareceive ng message, no?
No, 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 no.
Tama? Hello?
Opo, sir. Opo, sir.
Ganito na lang, sir. I-text na lang kita kung maaari ka nang tumawag ulit, ha?
Ano po?
I-text na lang kita ba kung maaari ka nang tumawag ulit, okay?
Okay po kasi excited na po kasi ako.
Magaling kang kupal ka.
Nanginginig po yung katawan ko, sir.
No, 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 no.
Eh.
Ano po?
Nanginginig po kasi yung katawan ko, sir. Excited po ako.
Nanginginig yung katawan mo?
Opo, sir. Excited po eh.
Ganun ba?
Kung ano po ba yung dapat kong gawin dyan, sir?
Pero, i-text na lang kita kung maaari ka nang tumawag ulit, ha?
Ah, sige po.
Sir?
No, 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 no.
Okay po, sir. Aasahan ko po, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong talaga, sir.
Sige. Sige po, very much welcome. Na magandang tanghali po. Sige, sir.
Okay po, sir. Maraming maraming salamat. God bless po, sir.
Sige, God bless you. Sige, sir. Sige po.
Okay po, okay po.
No, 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 no.
So, ayun mga brother. Ingat-ingat kayo sa mga ganitong modus ha. Ingat-ingat kayo sa mga ganitong modus kasi uh, may nag-text nga sa akin. Nanalo daw ako ng nagkakahalagang five hundred fifty thousand. Siyempre, tuwan-tuwa ako mga brother.
No, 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 no.
Tuwan-tuwa ako, siyempre. <laughs> Pero akala niya makakaisa sa akin. Ngayon, ipaprank natin siya. Susubukan natin kung hanggang saan yung kakayanin nitong scammer na to. Kaya ingat-ingat kayo, huwag kayong basta-basta magpapaniwala sa mga text, kung ano-ano pa dyan, mga email, naghihingi ng ano, huwag na huwag kayong basta-basta magpapaniwala mga brother. Ingat kayo kasi sa panahon natin ngayon, walang ginagawa yung mga sindikato <laughs> ngayon. Walang ginagawa yung mga scammer, kaya kung ano-ano lang yung naisip nila. Kaya ingat kayo. Ingat sa mga ganyang modus. Kaya abangan nyo, abangan nyo kung hanggang saan yung pag-uusap namin, hanggang saan aabot yung pag-uusap namin.
Yon, time check, alas singko na. Inaantay ko yung tawag niya kasi sabi niya, antayin ko na lang daw yung go signal niya kung ano yung mga gagawin ko. Loko yun eh, binibitin pa ako. Gusto niya talaga ano eh, yung sasabik ka talaga sa ano, sa premyo na napanalunan mo. Bibitinin ka niya, magaling, magaling. Pero di niya alam. Yayariin ko siya ng yayariin. Bibili ako ng mga sampung SIM card. Tapos <laughs> lahat ng pag-uusap namin, ipaprank ko siya palagi. Ibabalik ko sa kanya yung mga kwento niya. <laughs> Kaya abang-abangan nyo lang, abang-abangan nyo lang. Abang-abangan nyo lang kung ano yung, ano yung gagawin ng scammer. Kasi nanloloko eh. Gusto niya yung lokohan eh, kaya lokohin na rin natin. <laughs> So, update ko na lang kayo at saka stay put lang. Relax lang kayo. Kung ano yung ano magiging demand niya, kung ano hihingi niya. Okay? Yan, time check mga brother. Alas otso trenta na. Hindi pa rin ako tinatawagan ng scammer. <laughs> Kasi sabi niya kanina, magte-text daw siya. Te-text daw muna niya ako bago siya tatawag. Ganun. Kaya ite-text niya ako kung pwede na akong tumawag. Sabi niya. Kaya hanggang ngayon, anong oras na? Halos pauwi na ako. Hindi pa rin siya nagte-text o tumatawag. Sana walang nangyaring masama sa scammer. Kawawa naman siya. <laughs> So pag hindi na tumawag ngayon mga brother, bukas hahanap tayo ng SIM tapos iti-text natin siya. Kukunin natin siya. <laughs> So sa mga pauwi dyan, ingat-ingat kayo, ingat-ingat kayo mga brother ah. Ingat-ingat kayo. Huwag kayo magpa-scam ah, ingat. <laughs> Ingat sa pagmamaniho, saan man tayo pupunta. Huwag kayo masyadong kaskasero. Disiplinado lang kailangan, brother. Disiplina lang. Para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya shout out sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. Ingat! At ako'y pauwi na. God bless and good night.
So yun, good morning sa inyo dyan mga brother. Day two ngayon ng pagtutuos namin ng scammer. Loko yung scammer na yun ah. Pinaasa lang ako. <laughs> Pinaasa lang ako, hindi naman siya nag-text o hindi naman siya nagtawag. Ngayon, gagawin natin, tayo ang mangungulit sa kanya. <laughs> Loko-loko scammer, kaya abangan nyo. Ang ito, tatawagan ko siya.
Sir! Oh, magbayad ka na ngayon ng one thousand nine hundred para ma-release na itong pera mo.
Magaling kang kupal ka.
Saan ko po pwedeng bayaran yan, sir? Sa Smart Padala, para ito sa pag-release sa resibo for activation, sir, para direct ito makarating sa cellphone mo ang resibo galing sa Palawan. Ha?
Ah, okay. So, kanino ko pong number ipapadala yan, sir?
Sa number na ito, dahil direct ito sa opisina, sir, at saka ito po ay kontrolado sa N B I, sa National Bureau of, uh, ano?
Gago!
Hello, sir?
Ah, okay, okay. Tapos?
Oo, ano ito sa N B I? Uh, ano ito, kontrolado ang number na ito at saka yung sa P N P, sa Philippine National Police, ha?
Magaling kang kupal ka.
Okay, okay. Tapos,
Sige, i-text ko na lang sa iyo ang reference na padalan mo. Ang number ko yung i-fill up mo, one thousand nine hundred. Tawagan mo ako pagkatapos para direct itong may refer sa Palawan para automatic itong mag-active, ha?
Ano ka nasisira, ulo?
Okay, sir, okay, sir. May malapit dito sa may palengke, sir. Smart, smart padala lang, sir, ano? Smart padala.
Oo, smart padala. I-text ko na lang sa iyo ang reference. Isali mo sa pag-fill up ang number ko, ha? Para direct makarating dito, para direct rin ito ma-active, ha? Sir?
Okay po, sir. Kuha po.
Sige, sige. I-text ko na sa iyo. Sige, salamat. Magandang umaga. Ingat. Sige po.
Sige, sir. Papunta na po ako.
Ah, sige, sige.
Okay po.
Baliw.
Bibigyan natin siya ng ano, antayin natin yung text niya. <laughs> Loko-loko yung scammer to, kung ano-ano pa yung, <laughs> kung ang dami pa niyang dinamay ah. Ang dami pa niyang dinamay sa kalokohan niya. Sige lang, sige lang, sakay lang natin siya. Buti naman at sumagot. Talagang ano eh, talagang magaling eh. Siguro sinadya niya na hindi talaga mag-text sa akin. Gusto niya ako yung tumawag. Kasi inaantay ko siya kahapon. Pero ngayon, ayan na. Antayin ko na lang yung text niya. So, <laughs> maganda-gandang ano to, maganda-gandang kwentuhan, okay? Kaya abang-abangan nyo lang, abangan nyo. At i-detalye natin kung hanggang saan naabot yung pag-uusap natin, okay? Na-excite tong scammer na to ah. <laughs> So, magandang magandang umaga sa inyo dyan mga brother. Paalala ko lang, ingat kayo ha, ingat kayo sa mga ganitong modus. Huwag basta-basta magpapaniwala sa mga text message, kaya tawag o kung ano-ano pa, mag-email, mga private message. Huwag na huwag kayong magpapaniwala dyan mga brother. Kasi yung text sa akin nga, nanalo nga raw ako ng five hundred fifty thousand. Eh, siyempre, kung ano ka talaga nun, sabik ka rin sa pera, kakagat ka kung ano yung ipag-uutos niya. Pero sabi ko nga sa inyo, iwasan nyo, wag, wag na wag na wag kayong magpapaniwala sa mga ganong modus. Okay, okay? Kaya sa mga brother natin dyan, ingat, ingat sa biyahe, ingat sa biyahe. Pabiyahe na rin ako. Okay? Antayin ko na yung text niya, tapos itutuloy natin ang ating kwentuhan. Okay, ingat kayo. God bless at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayun, nagbigay na siya ng ano, nagbigay na siya ng reference number, ay referral number daw para doon ko isi-send yung sa Smart Padala. Nagbigay na siya, iba yung pangalan niya. Iba yung pangalan pero yun pa rin yung number na ginagamit niya. Kaya hindi ko na record kasi magaling eh, pinatay niya kagad. Sabi niya, tawagan ko daw siya pagkatapos ko ng padala. Kaya wait lang, mga ano, mga three minutes, okay? <laughs> So ayun, ayun. Nakalipas na, five minutes na ngayon nakalipas eh. Yung nag-text na sa akin ng reference number, Smart Padala. Tapos nagbigay siya ng pangalan. Nagbigay siya ng pangalan niya, yung sinulat ko. Nandito. Pati yung reference number nandito. Ngayon, tatawagan na natin ulit siya. So, abangan nyo.
Hello, sir.
Hello po, sir.
Hello?
Ah, uh, na-send ko na po yung pera, sir. One nine.
Hello po?
Hello po, sir. Na-send ko na po yung pera.
Kaninong number pinilap mo? Wala mang dumating dito, sir.
Itong ano po, zero nine two six two two zero zero nine one four po.
Magkano ba yung naiano mo?
one nine po. Sabi niyo po kasi one nine eh. one nine
One nine, magkano yung charge?
po?
Oh, no, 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 no.
Magkano yung charge sa pinadala mo?
Ah, one nine po.
Oo.
Hindi ko na po alam eh kung magkano eh kasi excited po ako eh.
Ganun ba?
Oh, no, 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 no.
Hindi mo alam. Sigurado ka na hindi ka na alam na alam ko. Ako alam ko kung magkano dahil hindi ka nagpadala.
Oo, sir, kasi kung makuha natin yung pera sana, sir, bahid.
Oh, no, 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 no.
Puta, pinatay. Pinatay. <laughs> Pinatay na scammer. <laughs> Ay, loko-loko yung scammer, pinatay. Pero susubukan natin, tatawagan natin siya ulit. Tatawagan natin siya ulit. Kasi, kung makuha ko sana yung pera, bibigyan ko sana ng three hundred thousand kasi five hundred fifty yun. Kahit bibigyan ko, bibigay ko sa kanya lahat yung five hundred fifty thousand, kaso five hundred fifty thousand na piraso ng botel ng munggo. Yun yung <laughs>
Gago!
yun yung ibibigay ko sa kanya. Bahala na siya magbilang. <laughs> Sarado na yung usapan namin. <laughs> Pero sigurado, hindi, baka hindi na to sasagot. Hindi na sasagot. Pero susubukan natin tatawagan.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Abang, abangan nyo na lang yung part two, part three. <laughs> Hanggang, kung hanggang saan naabot kasi gagamit tayo ng ibang ano, ibang SIM card. Kukulitin natin ang kukulitin to kasi kawawa yung mga nabibiktima nito, yung mga ganitong modus. Kawawang kawawa talaga mga brother. Kaya sabi ko nga sa inyo, wag na wag kayong magpabiktima kasi mahirap. Alam mo naman sa panahon natin ngayon, kaya ingat tayo, wag tayong basta-basta magpapaniwala sa mga tao na hindi pa natin kakilala. Kahit nga kakilala natin kung minsan eh, scam pa tayo eh. <laughs> Good vibes, good vibes lang. At babiyahe na ako. So hanggang dito na lang muna ang vlog ko sa scammer na ito. Hanggang dito na lang muna. Kung bago ka pa lang sa channel ko, brother, baka pwede makahingi ng like, comment at subscribe. Click mo na rin yung notification bell ko para updated ka sa mga susunod yung video na i-upload. Kaya shoutout sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat kayo saan man kayo pupunta. Saan man tayo dadako sa mga araw na ito. Ingat kayo lahat. Ingat-ingat kayo. Ah, mag, maging mapagmatsyag sa paligid natin, mga brother. Huwag tayong basta-basta magtiwala. Okay, sa mga brother naman natin na bumabiyahe, ingat kayo mga brother. Saan man tayo pupunta. Sumunod tayo sa mga batas trapiko natin. Huwag tayong makaging kaskasero mga brother, para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya maraming salamat. Ingat! Hanggang sa susunod na pagtutuos namin ng scammer. God bless mga brother. Okay, so let's go na mga brother. Let's go na. Time to work. <laughs> Ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat kayo.
I'm walking alone, the streets are empty.
Saan man tayo papunta.
The only thing I can see is my own silhouette.
Walang pumasok kaya bababa tayo.
I'm getting stronger, step by step.
Tambay na naman tayo sa Tugatog.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Hanggat may pumasok.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
<laughs> Ingat mga brother, ingat kayo. God bless. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above The sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.